Sinabi ko kanina sa immigration, sinabi nila sila ay tourists and then later on, eh, mag- mag-apply sila ng working visa at papayagan natin magtrabaho para bang gagawin, niloko tayo. Sinabi sa immigration, pagpasok sa uh, airport natin na tourist lang kami, hindi kami magtatrabaho, right?
Yes, Senator.
And they, they, they have to prove it. And then later on, yung pala mag-a-apply sila ng trabaho rito at pinayagan nyo.
Yes, uh, Senator, if I may explain po.
Why did that happen?
As mentioned by Commissioner, meron po tayong tinatawag na conversion of admission status. At ito nga po ay nangyayari at allowed under Commonwealth Act, according to him.
Commonwealth Act.
Opo. Ngayon po, pag dumating po yan na tourist, pwede po siyang mag-apply.
Gaano katagal na po itong batas na ito ko- when you say Commonwealth Act?
Um,
Possibly circa nineteen thirties, ano po, attorney?
nineteen thirties. Maybe nineteen forties, thirties, fifties, something like that, right? Okay.
yes.
So, using that Commonwealth visa na naabuso ngayon, so pinapayagan natin itong mga tourists na papasok from uh, different countries na later on ay magtatrabaho. Magsisinungaling sa airport, pagpasok sa immigration, sasabihin tourist lang talaga ako and then later magtatrabaho na. At pinapayagan niyo po yung mga sinungaling. You allow these people to lie?
No, Senator.
Why do you allow this?
Hindi, um, Senator, sa side po ng C D C, when they submit their application, we endorse it to the Bureau of Immigration for the issuance of the visa. Because in our current regulations, based on the Subic Clark working visa policy, given that C D C is an investment promotion agency, we give fiscal and non-fiscal incentives. Isa po doon yung non-fiscal is the foreign nationals of locators may be allowed to work in their respective.
Pero, pero dapat, yeah, I, I don't see any problem letting foreign nationals work in our country, pero dapat with proper documents. Sana from the point of origin, kumuha na sila ng proper visa, which is working visa. At doon na-vet na sila, na, na-screen na sila. Hindi yung dito na natin sila screen kasi pagdating dito, eh, alam naman natin, talabak ang corruption dito, eh, madali na lang maniobra, ma- maniobra yung system. In this case, namamaniobra na yung system because of corruption. I see clearly here, there's corruption's been happening. Pag ginagamit niyo po yung kokote niyo, pwede niyo i-deny. Kung ako, ha, kung ako, gagamitin ko kokote ko, i-deny ko yon. So, para sa akin ito, opinion ko. So, kaya niyo pinayagan kasi hindi niyo ginamit yung kokote niyo. Ganun po yon. Okay. Now, let's move on.
Alright, so bigyan natin na isang reaction video ang kamangmangan na ginawa nitong si Raffymonio sa Senado. Totoo nga talagang kasabihan na arrogance is more dangerous than ignorance. Hindi ba katanghan kamangmangan yung mga pinagsasabi mo? Na ang pag ang ang pag-change status or pag- pag-convert ng visa ng foreigner from tourist to, to working visa is isang kagaguhan.
Isa yung katangahan, Raffy, ang sinasabi mo. Alam mo ba yung ganyang, ay, yung ganyang aktibidades? Nasa batas siya. Yan ay legal. Kung meron kang uh, uh, tourist visa, allow ka na magpa-change status or mag-convert ng visa from tourist to working visa. Okay? Nasa, immig- nasa immigration yan kung ia-allow ka. If you are qualified, ma-approve ka. But if you are disqualified, hindi ka ma-approve. Ganun lang kasimple, nasa batas siya, Raffy. Bakit hindi mo yan, bakit hindi mo yan alam? Para sa isang ano, uh, graduate ng Bachelor of Science in everything, bakit hindi mo alam yan? Hindi ka ba nasabihan ng mga abogado mo na yung sinasabi mo kabobohan? Hindi ka ba sinenya sa, sinenya sa naitigil mo na yung sinasabi mo dahil isang malaking katangahan? Ginagawa yan sa iba't ibang bansa. Kahit sa Japan ginagawa yan. Sa Amerika, sa Canada, sa China. Pupunta ka doon as tourist, pero, pero pwede kang mag-change status, pwede kang magtrabaho doon. Hingi ka ng working visa at hindi yan isang kagaguhan, tanga. Nakagigil. Nag-grandstanding ka, pero sinasabi mo, mali-mali. Sasabihin mo pa na ano, ah, pinaliwanag na nga ng resource person na yan ay legal. Dahil yan ay uh, sakop, sakop ng um, Commonwealth Act. Na anong sabi mo? Commonwealth Act na inaabuso? Grabe. Kung di ka ba naman talaga tanga, hindi pa nga abuso ang tawag dyan, ini-implement ang batas. Yan ay pagtupad sa nakasulat sa batas. Pwedeng mag-change status, Raffy, ulitin ko, pwede. Depend, pero depende sa immigration kung qualified ka or hindi. Doon ka palang i-approve. Pero pwede ka mag-change status. Okay? Nasa immigration lang yan kung i-approve ka o hindi. Tapos sasabihin mo na dahil hindi nila ginamit ang kokote nila, kaya in-approve. Meron ka pang nalalaman na kung ako ha, kung ako ha, gagamitin ko, gagamitin ko ang kokote ko, hindi ko i-approve. Dahil nagsinungaling sila. You allow them to lie? May pagano-ganon ka pa. Bakit? Ikaw lang ba talaga lagi ang may karapatang magsinungaling? Di ba? Ikaw lang ba lagi ang may karapatang magsinungaling? Di ba sinungaling ka? Tapos galit ka sa kapwa mo sinungaling? Tapos sasabihin mo pa kung, kung ikaw yun, hindi mo papayagan dahil gagamitin mo ang kokote mo. Pero dahil sila, pinayagan nila, hindi nila ginamit ang kokote nila. Raffy, alam mo ba sa ginagawa mong yan, paano kung magalit ang mga ibang bansa at gayahin yung style mo? Alam mo ba maraming Pilipino na ganyan ang ginagawa? Pupunta sila sa isang bansa pagkatapos mag as tourist, tapos magpapalit sila ng, ng working visa at hindi yan illegal, ulitin ko, hindi yan illegal, legal yan, gago ka. Legal yan. Tanong mo sa mga abogado mo. Legal yan. Paano kung ganyan din ang gawin ng ibang, ibang bansa sa mga Pilipino na pumapasok sa kanila?
Di ba? Paano kung ganyan din? Hindi ba naiisip? Bagay hindi ka nag-iisip eh. Naalala niyo yung, yung Kuwait issue? Di ba ganyan din ginawa mo? Nagyabang ka. O nagalit ang Kuwait, anong ginawa? Hindi na tinanggap ang mga O F W sa kanilang bansa. Ano nangyari sa kanila? Di nawala sila ng trabaho? Nakatulong ka ba? Di ba nganga ka lang din? Nanahimik ka? Wala kang itinulong? Pagkatapos ng ginawa mong malaking disgrasya sa mga O F W sa Kuwait, dahil hindi na sila pinapasok dahil sa karo-, kaarogantehan mo eh. O ano nangyari? Tumulong ka ba? Tangina, ganyan din ang ginagawa mo ngayon. Ayaw mong tanggapin ang mga, um, ayaw mong uh, magpalit ng, ng working visa, yung mga merong hawak na tourist visa. Dahil sabi mo, isa itong kasinungalingan. Nagsisinungaling sila. Napapasok sila ditong tourist, tapos yung pala magtatrabaho. What's wrong with that? Kung qualify sila na mabigyan ng working visa, why not? Immigration ang bahala dyan. Sasabihin mo pa may corruption, may corruption, may corruption, legend corruption yan. Alam mo, kung talagang desidido ka na i-discuss yung corruption na yon, i-discuss mo yung kapatid mo, si Wanda. Naalala mo, di ba may issue yung corruption yan? Tsaka si Ben Bitag. Yan ay i-discuss mo. Pati ba naman yung sa immigration, sa working visa, tourist visa, pinakikialaman mo, eh hindi mo naman pala alam ang batas tungkol dyan? Legal yan, Raffy. Legal yan. Legal. Kahit ako ginawa ko yan. Dahil yung anak ko, dumating sa Japan as tourist, tapos change status ko siya. Okay? Naging residente siya doon at hindi illegal ang ginawa ko at lalong hindi ko ginago ang Japan. Tang ina, kung magsalita ka, lagi na lang tama. Sa feeling mo, tama ka lagi eh. Legal yan, Raffy, legal. Tanga ka kasi, hindi mo alam yan. Tanong mo sa mga abogado mo para ano, may matutunan ka. Puro ka grandstanding, nakakahiya ka. Yung mga sinasabi mo, hindi mo alam. Sasabihin pang kagaguhan yan, hindi ginamit ang kokote. Tanga, kokote mo ang hindi mo ginamit. Dahil nagyayabang-yabangan ka, nagtatali-talinuhan ka sa isang issue na hindi ka, na, hindi mo naman alam. Kapos ang kaalaman mo dyan. Bobong puta, grabe.